What's up mga Lodis? Kumusta kayo? So for today's tutorial Lods, may tuturo lang ako sa inyong kaartihan sa pag-chat. Katulad nito Lods, ayan, tignan mo. Kung paano ba mag-chat ng may design Lods, okay? Katulad niyan, ayan, gusto nyo ng may mga design-design, ayan. So may mga ganyan-ganyan. So kahit anong design, ayan, Lods, marami tong design Lods na pwede kayo pagpilian dito, okay? Pwede rin to Lods sa mga gusto magpalit ng pangalan, katulad sa Facebook, sa YouTube. Pwede nyo itong gamitin Lods para magkaroon ng design yung inyong mga letters or pangalan, okay? Or words, okay? Katulad niyan, ayan. Ayan, katulad na may cycle. So, pwede nyo yung gawin, Lods, sa pamamagitan ng tutorial na to, Lods, okay? So, i-follow nyo lang to, Lods, at kung may katanungan ka, i-comment mo na lang sa comment section ng video na to at sasagutin natin yan sa abot ng ating makakaya, okay? So, dito, Lods, ang una lang natin gagawin ay pupunta tayo sa ating Play Store, okay? Punta tayo ng Play Store. So, dito sa ating Play Store, mga Lods, i-search lang natin dito ang font. Okay? Font. Ayan. Normal muna ako. Ayan. Font. Ganyan. Tapos, dito, Lods, meron na, ito yung ginagamit ko, Lods. Pwede rin kayo maggamit ng iba dyan kung anong gusto mo dyan. Pero yung ginagamit ko ay, ayan, Fonts keyboard. Okay? Click natin yan. Tapos, Lods, kung hindi ka pa naka-install, mag-install ka na, okay? So, ito, Lods, na app na to, Lods, recommended to. Tapos, marami tong review, mga magandang review nito. Ayan, kung mapapansin nyo yan, halos 5 star yung million ang 5 star, mga Lods. Oh. Kaya maganda yung application na to. Gamit ko na rin to, Lods, para sa mga aking app. YouTube name, sa Facebook ko, sa page, ginagamit ko to, mga Lods, kahit sa pag-chat, kung gusto ko magkaroon ng design or mag-comment, kung gusto ko magkaroon ng design yung aking mga words, okay? Pag hindi pa kayo naka-install, install nyo muna kasi ako naka-install na, Lods. Pag kayo naka-install na, i-open nyo lang. Tapos, lalabas to, Lods. Ang gagawin mo lang, i-click mo lang tong next. Tapos, pwede mo yang lagyan ka ng birthday kahit anong birthday ang gusto mo. Yan, bawa ngayong September 6. Ayan. Kailangan 18. Ayan, 18. Ayan, kahit ng ganyan lang. Ayan. Okay? Click mo lang natin tong get started na yan. Ayan. Tapos dito, Lods, para ma-activate siya, Lods, ang gawin mo lang, click mo lang tong switch to font, okay? Click mo tong switch to font. Tapos, lalabas to, Lods. Magkakaroon ka dyan ng option. Kailangan mo ilagay siya dito sa font, okay? Pag Google kasi, Lods, yan yung iyong normal na naka-built-in sa inyong device, okay? So, dito, ilalagay natin siya dito sa font. Click natin to. Tapos, Lods, ayan, may mili kayo dito ng anong gusto nyong language, okay? So, English, siyempre ako, English, oh. Pag nakapili na kayo dito, Lods, i-click mo lang tong okay na yan sa taas. Ayan. Tapos, dito, ay sample na, Lods, okay? Kung gusto niyo mag-sample ng rating para ma-confirm na napalitan na siya, baka katulad ng ganyan, ayan, or mga ganyan. Tapos, pag ganyan na, Lods, magbaka lang, means okay na yan, okay? So, ngayon, babalik tayo sa messenger natin. Ayan.
So dito sa Messenger natin, Lods, pag magta-type tayo, ayan, magko-comment tayo sa mga Facebook, ayan, try natin sa Facebook, ayan. Ngayon, Lods, titingnan ko yan sa kabila ko Messenger, okay? Minessage ko yan, sarili ko yan, sa akin din yan, minessage ko. Ngayon, titingnan natin sa kabila kung na-receive ko nga ba yung mga letter na yan, okay? Ayan. Ito yung message ko, Lods, ayan. So dito, Lods, ito yung mga chat ko. Kahit, Lods, walang ganitong application yung kachat mo, walang problema yung mga makakabasa nito. Kahit walang ganitong application, Lods, mababasa nila sa kung ano yung isinid mong design sa Facebook, okay? So halimbawa, Lods, sawa ka na sa mga design-design na to at gusto mong ibalik sa normal lang, napakadali lang. Ang gawin mo lang, Lods, click mo lang tong parang globo na yan sa baba, ayan. I-long press mo yan ng mga 2 seconds. Ayan. Tapos dito, Lods, lalabas dito yung Google keyboard or anumang keyboard meron ka dyan. Click mo lang yan. Tapos, babalik na, Lods, yung iyong normal keyboard. Okay? Ayan, normal keyboard na siya. So, para i-activate ulit siya, Lods, babalikan mo ulit siya sa application na dinownload mo. Okay? Tapos, ganun ulit. Switch to font ulit. Tapos, magkakaroon ka na ulit ng pag-type. Okay, Lods? So, di ba nga, Lods, napakadali lang. So, sana, Lods, napaganda ko ang pag-chat nyo at pag-comment nyo. So, sana mag-comment ka rin kung may katanungan ka sa video na to. Okay, Lods? So, hanggang sa muli. Much love. God bless.